Hello guys. Maulang umaga. Sa mga ngagata. Maambon-ambon. May pupuntahan. Pasyalan ko lang yung aking tatay. Malayo kasi yung bahay nun. Pero maglalakad lang ako. Lalakarin lang namin yan pababa. Dadaanan ko si tita. Maganda yung daan dito. Ang ganda ng kalsada. Diretso hanggang doon sa kanto. Madami pa naman yan dyan banda sa babang aso. Lalaking mga aso pa naman dyan. Gumamela. Ganda ng gumamela. Pulang pula. May aso pa naman dito. Ang ganda ng flowers. Kuha ko isa. Yung ganito, gamot daw sa ano yan, yung pabuka pa lang. Pigsa. Kaya kung may pigsa kayo, try nyo.
Gumamela. Gandang kulay, no? Pulang-pula. Makita ka ng mga gantong bulaklak. Lalo yung mga iba-ibang kulay. Makawala ng stress. Pampawala ng stress. Saging, ang cute, oh. Parang madulas yata dito yung ito kasi malumot siya, oh. Katakot dumaan dyan. Madulas. Ay, <coughs> excuse me. Ala, ang daming ano, oh. 45 days. Ganda sa gabi. Maambon-ambon na. Huwag ka mangangagat, ha. Sundan pa naman ako. Huwag ka mangangagat. Kasi mabait ako sa aso. Kulimlim. Ang daming bunga ng papaya nila, oh. Ay, ang cute ng mga nyog, oh. Ay, buko.
Kulimlim ang panahon. Tapon ko na. Ay, puso ng saging. Sarap yan ano eh. Gusto ko yan ano yung laga. Yung puso ng saging. Yung kinakain yan yung ano yung saba. Kasi yung ano daw mapait daw yun eh. Puso ng ano yung puso ng saging na latundan. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Anong tawag dyan? <coughs> Excuse me. Ay, bahin ako ng bahin. Kagabi pa. Ay, dragon fruit. Dragon fruit. Ay, paano na siya? Oh. Pabunga na. Ay, kakahingal na. Ano na rin to, exercise na rin, di naman mainit. Ang ganda ng pusa. May lahi yun. XO. Coffee.
Exercise na rin to, exercise. Buka siya ng ano, kamuting bilanghoy. Ay, mapait yata yung ano nun. Naglalaman din yata pero mapait. Ganda naman bulaklak. Dadaan kasi ako kay tita. Kami papasyal kami doon kay tatay. Hinihingal na ako. Pinagpapawisan ako pero malamig ang panahon. Ha? Pawisan na. Pawisan na. Dito, sa lugar dito, madalang ka makita dito mga naglalakad na tao. Oh. Oh, sarap ng hangin. Ang galing ng halaman na yun, oh. Yung ganun gusto kong halaman. Yung gumagapang siya sa ano, punong buhay. Ang ganda nun. Ay, oh, pababa na ako. Sikip ng daanan dito.
Dito nga ako banda sa ano, nakaanong mano doon, damo. Dito na ako sa highway. Palabas. Ay, buti na lang di umulan. Parang ang dilim din ng ano ko, cellphone. Medyo may kalakalayo ang konti. Pero kaya naman, pababa naman eh. Exercise na rin yan. Oh, natahol ako ng aso. Kaya manghabol to.
Huwag kang mangangagat. Ayan, nandito lang muna guys, maya uli.